Ang tagal ko na din gusto magkaroon ng top box talaga. Every time na nakakakita ako sa kalsada ng naka-top box, di ko maiwasang hindi mapatingin. Simula kasi noong naranasan ko mag-ride ng malayo, nakita ko kung gaano kahalaga ang top box. Bukod sa extra space, hindi naman lahat ng nadadaanan natin ay laging maaraw. Kaya gustong gusto ko na talaga magkaroon din ng top box.
Hi, what's up mga ka-YTX? Sa video na to, samahan nyo ako kung paano ko kinabit itong hybrid plastic top box na nabili natin sa Lazada. Let's go!
Sa dami ng nakikita ko na iba't ibang brand at iba't ibang klase ng material, nahihirapan ako pumili. Meron kasing plastic, merong alloy, at may combination ng dalawa. Karamihan sa mga branded, may kamahalan. Meron ding mura, kaso nakakatakot bumili ng mura dahil baka madaling masira at hindi ko din alam kung anong mas bagay sa motor o kung anong recommended para sa Yamaha YTX 125. Kaya kailangan ko din pag-isipan ng mabuti kung anong top box ang bibilhin ko.
Yun oh! Laki oh! Yan, nandito yung instruction niya. Plastic siya, plastic. Medyo mabigat ah. 2 kilos. Wow! May lining. May lining siya dito. Ayan. So yun, nakadikit siya. Pati sa baba, ganun din. Tapos, may bulsa. Yan, may bulsa. Ito, may pad sa likod. Oh, gawa siya sa rubber.
So, ano bang brand ang pinili ko? Sa pagbabasa-basa ko sa internet, halos iisa lang naman daw ang gawa ng mga top box at nagkakaiba lang sa design. Kaya bumase na lang ako sa design na gusto ko. Pero X na sa akin ang RXR at mga walang pangalan na top box na makikita nyo sa mga online store. Anong klaseng material? Ang recommended maximum kilogram na pwedeng ikarga sa parilya o carrier ng YTX 125 ay 5 kilograms lamang. Ang aluminum top box ay may bigat na average na 7 kilogram or more. Ang plastic nasa 3 kilogram lang. So kahit na maganda bumili ng aluminum na top box, eh out of option na sa akin ang aluminum top box dahil sa bigat nito. Mas prefer ko na ang plastic top box na mas magaan at hindi masyadong mabigat sa carrier.
Tapos, meron siyang ganito. Isa, dalawa, tatlo, apat. May hybrid na batch na parang aluminum engrave. Yan. Tapos, ayan, may reflector. Pwede nating idikit sa likod ng ating top box. Isusi.
Apat. Mga tornilyo. Yan. Tornilyo. So, yan yung... Aray ko! Sakit! Naipit yung kamay ko. May nakaumbok. Ah, ganun talaga. May nakaumbok konti.
Saan ako nakabili? Shopee, Lazada o physical shop? Kahit saan naman dyan pwede, pero sa akin sa Lazada ako bumili dahil sa LazPay o Lazada Pay na hulugan lang. Ang napili ko ay itong Hybrid Plastic Dura na 45 liter na nagkakahalaga ng kabuuang 2,600. Nababayaran ko ng 900 sa loob ng 3 buwan. Di gaano kabigat, di ba?
Ito yung locking mechanism. Gaan siya. Mga isang kilo lang. Dito, isasaksak yung locking mechanism sa baba. Yan. Dito dapat nakapasok yung locking mechanism. Base plate niya ay plastic lang. Kabit muna natin to. Ganyan yung setup ng sa akin. Bali, nasa loob siya. So, ang mangyayari na ito, tingnan niyo sa ilalim. So, nasa loob siya nung pinakabakal dito. Ayan yung straight na bakal na nasa likod natin. So, kung titingnan natin sa ilalim, ganyan. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, tignan nyo na lang kung paano yun sa akin. Ayan. Tapos sa pagkakabit, ganyan. So, dito pa lang wala nang uga. Mangyayari, mapupuwersa yung goma dito sa may bandang dulo. Ito. O goma, yung leather. Leather ba yan? O? Basta yung upuan. <laughs> So, ganyan na mangyayari. Mapupush niya kapag hinigpitan nyo na to. Ang ano nga pala nito, ang size nito ay G's. So, kung may G's kayo dyan, ihanda nyo na. Ayan, sakto siya sa 10. So, ang pagkabit niyan mga boss, ganito. Kuha ka ng isang mahaba. Ito, tapos itong nasa ilalim. So, pag ganito pa lang, matibay na eh. Wala naman siyang weakness kasi kapag pumunta siya dito sa kabila, mahigpit naman siya. Pag pumunta na siya sa bandang dulo, hindi din naman matatanggal. So, ikakabit natin siya dito sa bandang, parehas silang nasa loob. Yan. Dito din. Yan. Sa loob siya nung bracket. Pasok natin to. Bakal. Yung bakal, tapos yung lock natin.
Pasok natin dito. Ulit. Tapos, pasok natin. Ito muna. Pinaglagyan natin dun sa may part na papaloob. Ito. Ito. Mahaba. Ayan. Then, ito. So, dapat nakaganto siya. Kabit natin. Ito naman yung sunod. Ayan. Higpitan natin. Para sigurado. Kasi mahirap na. Gawa siya sa plastic. So, kalaunan, feeling ko, syempre pag plastic, nagbi-brittle. Pero soon, pag may budget, ano na to, bakal na. Para hindi masyadong delikado. Okay na. So, kunin mo na yung plato, yung pinakataguan niya. Para sa cover ng plate. Aha. Yan. So, yan ah. Yun yung arrangement na sa akin. Kayo, share nyo naman kung paano i-discard nyo sa inyo. Pero ito, wala nang galaw to. Naturally, pagdating dito sa goma, yung ano, bababa siya. Eh, ganun talaga. Pero mas secure to. Walang galaw. Hindi bababa, hindi tataas, hindi tatagilid. Hindi kanan. Tapos, yun na, okay na. Takpan nyo na. Yun. Okay na. Pwede na natin siyang pagpatungan.
Ang downside lang sa nabili ko ay dahil nga sa plastic, darating ang time na maaari siyang maging brittle o malutong dahil sa init ng araw. Then ang kanyang base plate ay gawa lang sa plastic. So may chance na masira talaga siya. Problema ko din ang stock na parilya ng YTX 125. May ilang case kasi akong na-research na naputol yung kanilang carrier dahil sa top box. Pwede naman akong bumili ng metal base plate at mas matibay na carrier ng YTX 125 pero sa ngayon, wala pang budget. Okay na muna ito kaysa wala, di ba?
Tapos, pakita ko lang ulit yung ilalim ha, para hindi nyo makalimutan. Ito ilalim. Yan yung ilalim. Ganyan yung setup ng ano ko. Yan yung setup ng aking top box. Sunod natin, kabit na natin yung top box natin. Ito, yung lock. Hindi siya bababa ako sa. Tagal ko yung lining. Pakita ko sa inyo yung sa may loob. Ayan. Ito yung locking mechanism niya. Kita ba? Sorry. Ayan. Pindutin niyo siyang yun.
Ayan, sakto na siya. Tapos, kung mapapansin nyo, nakikita kayong butas, ano? Ayan, butas. Pati sa kabila, meron din, may butas din. So, once na nakalock in na siya, check lang natin. Check ko ah. Kasi kanina, ito, nasa gitna, nakaganon lang. Nandito lang, so kailangan nakasagad yan. Ito mismo, nakasagad dito. Para totally lock na siya. Pati yung sa ilalim, sa likod, yan, may mechanism dyan, kailangan naka, ano siya, naka sakto. May lusutan doon yung kanina. Tapos yung natitira natin na ano ay yung butas para doon, yung dalawang butas para doon. So ganyan lang siya. Ayan, okay na. Ano kaya to? Pwede natin.
Masaya ba ako sa nabili ko? Sobra. Kahit papano mura siya at sapat na para mas mapagaan ang mga susunod ko na biyahe. Para sa akin, hindi lang simpleng top box installation to o dagdag na accessory sa motor ko. Itong top box na to ang simbolo ng unti-unti kong pagtupad sa pangarap ko na mag-Philippine Loop. Alam ko, malayo pa, pero sa tulong nyo at sa pagsisikap ko, nakikita ko ang sarili ko sa posisyong may share ko sa inyo ang karanasan ko pag naikot ko na ang Pilipinas. Kung meron kayong tanong o recommendation sa video na to, huwag kayong mahiyang i-share ang thoughts nyo sa comment section. Binabasa ko lahat yan. Budget Byahero, peace out.